Itong 27 contractors na nag-donate sa ilang kandidato noong 2022 elections, kinumpirma ng Department of Public Works and Highways na may kontrata sa gobyerno. Ang Commission on Elections naman na pagpapaliwanagin itong mga kontratista. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Isa Cotonera.
Inilihad ng Commission on Elections na 27 government contractors ang nag-donate sa mga kandidato noong 2022 elections. Base yan sa certificate na ibinigay ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, mula sa 54 na contractors na kanilang isinalim sa verifikasyon, 27 ang nakumpirmang may kontrata sa pamahalaan mula taong 2010 hanggang 2025. Ang natitirang 26 ay walang kontrata naman sa DPWH, habang ang isa ay nakalista bilang individual at hindi kasama sa certification. Dahil dito, magpapalabas ang komisyon ng show cause order sa mga contractor para ipaliwanag kung bakit sila nagbigay ng campaign donations na ipinagbabawal sa ilalim ng Section 95C ng Omnibus Election Code. Sunod ding ipapatawag ang mga kandidato na tumanggap naman ng donasyon. Nilinaw ni Garcia na ang pagpapadala ng show cause order ay hindi nangangahulugan na guilty na ang mga contractor o kandidato. Kinakailangan muna nilang magpaliwanag bago magpasya ang poll body sa posibleng aksyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Sabi po ng DPWH ay 27 ay government contractors, may mga kontrata sila na nagsisimula simula pa ng 2000 onwards hanggang 2025. Yun naman pong 20, sinabi po nila na hindi ito mga public works contractors. At kaagad-kaagad, may instruction si Commissioner Bulay sa ating Political Finance and Affairs Department na simulan na yung proseso naman doon sa 27 na sinertify ng DPWH na sila government contractors, sapagkat sila po yung mga nakita namin na nagbigay ng donasyon sa mga kandidato. Para lang po magsimula yung proseso sa kanila. Pagkatapos po na mapasagot natin yung 27 na yan, ay pasasagutin naman po natin yun naman po mga kandidato na nabigyan, tumanggap mula po doon sa 27 na kontratista.
Samantala, sa hiwalay na datos naman, sinabi rin ni Garcia na may 31 contractors na nagbigay sa mga kandidato sa 2025 elections. Iniimbestigahan din ito ng komisyon at naghihintay ng certification mula sa Department of Public Works and Highways. Kung mapatunayang may kontrata ang mga ito sa pamahalaan, ipatatawag din sila at ang mga kandidatong tumanggap ng donasyon. Binigyan diin ng poll body na bawal mag-donate ang government contractor sa mga kandidato at bawal ding tumanggap ng ganitong donasyon ang sino mang tumatakbo sa halalan ayon yan sa batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Dapat na ng ating pong Political Finance and Appropriations Department na magpadala rin ng sulat muli sa DPWH with the permission ng Commissioner in charge para sa 31 naman na mga possible public works contractors para sa 2025 national and local elections. Ganun din po yung proseso. Yan po yung maganda. Yan po yung sinasabi natin na mahirap na ipalagay kaagad natin sa periodiko o gawin sa publiko yung mga pangalan ng mga nakita natin mga posibleng public works contractors. Kung ganun pala naman, eh hindi naman pala sila talaga kontratista ng public works. So yung
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.